Hey yo, what's up gamers? Today we're gonna play some Grow a Garden. At ngayon, kakabago lang ng seed shop.
Oh my God! Wow!
Tingnan muna natin yon guys. At explain ko muna kung ba't ako mag video. Kaka-start ko lang po mag-video ngayon. At this time lang po ako nakapag-video. So, um, ngayon lang, ano, ayun lang po mapag-video. Kasi first time ko lang po mag-video. And, yung last na pag-video ko, last, last year pa yun. Dahil, di ako nakapag-upload, ayun. Tsaka, ang pangit ng mga na-upload ko sa aking video last year sa isa ko account. Yan, ngayon, gumawa ako bago account and but and mag-start ulit ako guys para mapaglaro tayo ng Grow a Garden. Oh my God.
Nice.
Uh, pin magulay. Napindot ko yung ano, sa, uh, sa inventory. How much? Only one million. Oh my.
What?
Magulay. That's how much. Mga ka-gamers, ito na. Try natin gami kunin lahat ng aking plants. Remember, at bago ko makalimutan, guys, bago ko makalimutan, itong blood kiwi, ipapamigay ko. Mag-comment down below kayo ng comments, sa comments, ang iyong pangalan nasa Roblox, at ang mag-like kayo ng video at subscribe. Ganon ang pan, kaya ganon paano maggawa. Ganon para maka-enter this competition.
Oh my God! Wow!
Okay? So, I'm going to pick one, one of you to do this, and para sa inyo na tong blood kiwi. Okay? Okay guys. So, Uh, may nalala ko guys na hack dito sa Dead Rails. Na pwede ka maka himpin, ano, lagi-lagi magkaroon ng ng uh, ano to? Blood Moon event. Every night maglagi ka, lagi ka mag ano, server hop para magkaroon ka ng ng Blood Moon uli. Uy, may harvest. Tignan ko nga yung ano ko, yung quest ko. Ano kaya nasa quest ko? Ayan guys. Ay, tingnan na natin yung gear shop. Baka may maganda eh. Wala. Quest. Tapusin natin tong quest ko. Dali lang yan eh. Five pumpkins. Ay, celestial frozen cacao noise. Where the, ah, mango seed? Di ko alam. Uy, meron pa pala ano, banana nga pala. Saan natin to ilalagay? Dito na lang oh. No? Ayan guys, oh, dito. One. One, two, three. Yan. Kunin natin ang pumpkin. Pumpkin seed. Da, lima. One, two, two, three, four, five. Nice, nice, nice. Tapos, harvest na tayo ng mga strawberries. Ito ang strawberries ko and <gasps> oh nga, may legend. Ay, wait, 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 wait. Let's see this. Let's see, let's see. Oh, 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 oh. No good. Nothing good, nothing good. So guys, nothing good. It's not good, guys. Not good. Do not do this. Do not. Do not. Do not. Oh, let's open our ano. Noise.
Oh my God! Wow!
Noise. Silver monkey. Hey guys. Ito, guys. Guys. One thing, one thing pa.
Every Saturday ako nag-upload, mag-upload guys. And this is Monday. I make this video in Monday. And, and sa Monday, every Saturday po ako mag, mag a-upload ng video. Uh, mag, mag, dahil mahirap kasi mag, ano, mag-edit and mahirap din kasi mag adjust ng unting videos. Uy, meron sila. Maliit, maliit lang. Maliit lang guys yung ano niya. Maliit lang guys yung tawag dito. Baby stock. And let's go to my garden. How much is my stops? No. Hmm. Tara guys, kunin natin yung itong malaki nating mga mga ganito guys. Oh. Hindi ko makuha. Ang hirap ba yan? First person mode na muna. Kasi ang hirap makuha guys, no? Kaya ba din guys, nahirapan makakuha ng mga malalaking plants? Kasi oo ako eh. Oo talaga eh. Ang hirap-hirap kumuha ng mga plants guys eh. May blood
Nice.
moonlit tayo guys. Matcha. Si Matcha daw nandyan guys.
Madami pa po. Ay, so guys, madami pa po ako lalaroin para dito sa channel na to. Ah, uh, wait lang, tinatawag ako ah. Ah, so, madami akong lalaroin pa dito sa channel. At, uh, at uh, lalaro din tayo ng Dead Rails and Obbies, Troll Obbies. At, so guys, may nagchat-chat sa akin, yung pamangkin ko guys. Okay guys. So, um, nice today. Ngayon ay tignan natin ang seed shop in three, two, one. Uy, nakita ko umalis na yung ano. There's nothing good. Uh, that's it for today guys. See you in another video. Bye.